Hello guys, good morning! Ngayon po ay magja-jogging tayo. Time check, 6:20. So, nagising ako ng alas 6. Tapos, pumunta ako dito. So, bali ngayon, 6:30 na. So, everyday po natin gagawin to para sa atin. So, tara guys, samahan nyo akong mag-jogging. So, bali dito tayo magja-jogging guys. Ayan, malawak siya. So, medyo wala pang ganong tao at maaga pa. So, ayan, puntahan na natin para makapagsimula na. Ilalagay ko muna ang aking inumin dito sa gilid. So, ayan. So, warm up muna tayo guys. Wala kasing magbibideo sa atin eh. Bali, nakaisang ikot na tayo guys. Hanggang limang ikot tayo. Yan. Wala. Wala lang talagang magbibideo. <laughs> Ay, ay, ay. Time check, 7:30 na. So, mga 8 o'clock. Ano na tayo? Gora. So, ayan guys, nakatapos na tayo. So, pahinga na muna tayo at uwi na. So, naka limang round tayo ngayong umaga. Ang sarap sa pakiramdam.